Pinakaunang twenty-four hours na Samgyupsalan sa Bulacan. Sa Kapitolyo lang pala. Tara, yung mga kanus, alam nyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad sa second floor ng B C C I Capitol Commercial Building, MacArthur Highway, Barangay Maginhawa, Malolos City, Bulacan para mag-food trip sa Premier the Samgyupsal. Yes, Premier! Dahil sa experience pa lang sa kanilang dining ay para ka nang pumunta sa isang premier night. Presenting their unlimited Samgyupsal promo na Unli Mix for as low as five hundred thirty-eight pesos lang. Unli mo nang matitikman ang mga side dishes sa sweet potato, japchae, pickled cucumber, tofu, tteokbokki, vegetable salad, pamuching, Korean radish, kimchi, potato marbles, fish cake, sweet onion, rice at lettuce. For soup, unli din ang kimchi soup, doenjang at steamed egg. May mga sauces na samjang, teriyaki sauce, salt and pepper with sesame oil, and syempre, ang paborito ng lahat na cheese. And of course, ang main course na meat katulad ng daipei, wusamgyup, spicy chicken, soy chicken, beef enoki roll, moksal, samgyupsal, dwaeji galbi, galbisal, beef bulgogi at heart spam. F Y I na three days sila ito in Asia and may panulak na iced tea. O diba, ang dami, kaya naman sulit na sulit. Quality lahat ng side dishes, hindi mema ang lasa. Fave ko na side dish is potato marbles, kimchi and fish cake. Napa second order ng meat naman ako na Woo Samgyup, beef enoki and samgyupsal. Malambot yung meat, even the chicken is juicy. At ang cool din ito, pag pinindot mo yung buzzer, may server na lalapit agad sa'yo. This is their rates and their operating hours kung pupunta kayo. O, ano pa hinihintay nyo? Tara na dito sa Premier the Samgyupsal sa Malolos, Bulacan. Let's go!